Hello everyone! Kumusta kayong lahat? So for today's video ay i-share ko po sa inyo bakit talaga nagpunta kami sa Manila ni Roger. On the spot talaga yun guys, yung ano pag punta namin doon ay hindi po namin inaasahan kasi um, basta yung pagplano namin para siyang on the spot, kaya sa mga nagtatanong kung ano yung pinunta namin doon ay sasagutin ko na po uh, dito sa video na ito. So <laughs> guys, um, sa mga nagtatanong kasi uh, meron pong nagtatanong na ano daw yung pinunta namin doon para um, hindi na tayo maguluhan or sa uh, maintindihan ng iba. Ang pinunta po talaga namin doon guys is uh, meron po kaming inaasikaso na document sa Manila, sa ano po guys, sa British Embassy. Wala po kaming video guys doon kasi bawal po ang mag-video-video or even picture sa British Embassy. Bawal po guys <laughs> kahit sa ano guys, sa labas, hindi pwede. Kaya sa mga nagtatanong uh, kung nag-ano daw kami doon sa Manila, ano yung purpose, yun po guys, yung uh, meron po kaming gi-process ng mga papers doon. At sa mga nagsabi na mag-ano daw kami mag, uh, ano yun, mamasyal doon sa B G C. Wala na po kasi kaming time guys. At saka uh, napansin ko lang guys, ang mahal ng Manila. <laughs> Mahal ang cost of living sa Manila. Kahit ano yung mga bilihin doon, makompared mo talaga dito sa Bohol or sa Cebu kasi naka-try man kaming tumira sa Cebu. Mas mahal talaga ang cost of living sa Manila. Yun ang unang napansin ko doon. At saka syempre sa taxi guys, kasi wala po kaming Grab nga account or Grab na apps ba. Hindi ako nag-install kaya napansin ko doon sa taxi doon sa Manila guys. Yung nagtaxi lang kami, yung metered ba, ang bilis ng patak or ano yung tatak ng kanyang metro, yun lang po ang unang napansin ko kasi nag ano man ako sa Cebu. Palagi man kami magtaxi sa Cebu pero hindi man ganun yung meter. Yun lang ang uh, na, nakapagtaka. Pero nung naka-check-in na kami sa hotel, nag ano lang kami nagpa uh, ano yun, nagpa sila na yung nag uh, book sa amin kasi meron silang mga Grab, kaya sila nga nag-contact para sa amin yung sinakyan namin pa British Embassy. At saka yung pagpunta namin pabalik sa airport, yun na po yung hotel na po ang nag-arrange kasi meron silang Grab. Maganda kasi ang Grab guys kasi malalaman mo yung uh, bayarin mo. Pero pag mag-ano ka lang, mag-hire ka yung meter taxi, hindi mo alam kung magkano kasi pag malaman nilang hindi ka ano, kabisado sa Manila, i-ano kanila. Parang <laughs> sabi ng taxi driver sa amin, i-ano daw, i- ilibot-libot pa sa Bisaya para malaki yung babayarin mo. Kaya maganda talaga yung Grab guys. First time kong mag-Grab doon. Kasi sa Cebu hindi man ako nag-Grab-Grab. Mag-ano man lang kami sa uh, kalsada, mag, ano, mag-antay ng taxi. Pero sa Manila, sabi ng taxi driver na ano, nag-drive sa amin, sabi niya maganda or mostly talaga sa Manila, Grab na talaga ang ginagamit. Kaya ayun guys, mas safe din yung Grab kasi alam mo yung uh, details, yung information ba. Pero ako guys, kahit Grab or ano pa yan, mga meter taxi, yung mga body number nila ay gi ano ko yan, gi Gi ano gitiman-an ba, tapos isend ko sa kapatid ko para just in case lang po meron po mga matrace sila na number. Kaya yun lang po ang uh, masasabi ko doon sa Manila guys. Ang bilis lang po na bumalik kami kasi meron ding trabaho guys. <laughs> Kaya one night lang po kami nagstay doon. Then pagka umaga or pagkahapon, bumalik na rin kami dito sa Bohol. Kaya sa mga nagtatanong po guys, yun po ang um, rason kung bakit nagpunta kami sa Manila. So guys, thank you for watching. Sana mapanood niyo po ang video na ito. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye!